Magandang araw guys. Ngayon kukunin ko na yung ORCR nitong motor. February 19 na ngayon. Nakuha ko tong motor na to January 28. 22 days lang na i-release na yung mayroon ng ORCR saka mayroon ng plaka. Sabay na pati yung plaka dun sa ORCR. Kasi experience ko yung iba, bago ko nakuha yung plaka, isang taon bago nakuha yung plaka. O, tingnan nyo guys, 119 km pa lang yung natatakbo ko dito sa motor na to. Di ko masyado siya nagagamit kasi nga hindi ko naman siya mabiyahe ng malayuan kasi wala pa tayong ORCR nitong motor. Ang bilis nagkaroon ng ORCR, no? 22 days lang may ORCR na. Ang ganda gamitin itong motor guys. Dahil 119 km na yung natakbo nito. Pero nung kinuha ko to sa casa, 20 km yung takbo na nito. Maganda siya gamitin guys. Ang smooth tapos malakas. Oh, 'di ba? Yung 80 kph mo dito, parang medyo chill ride lang yon. Ramdam mong hindi napupuwersa yung makina. Yun yung kagandahan kasi kasama pa yung plaka. Kukunin ko ngayon kasi nag-chat sa akin na pwede ko na daw kunin eh. Kala ko nga dati nung wala pa ako nito, di pa ako nakakapaggamit, mabigat. Pero nung sinakyan ko tapos niliko-liko ko yung gulong, pero hindi ko pa naman pinapaandar, ginaganyan-ganyan ko lang. Ang gaan lang niya sa pakiramdam. Tapos ang tangkad pa niya. Kaya hindi naman siya mabigat. 'Di ba? Matangkad to. Kayang-kaya sa mga ano to, 5'4", tingin ko 5'3", kaya pa nga to eh. Pag umaandar na, napaka ano na niya, napakagaan na. Pag dumadaan ka naman sa mga humps, ang tangkad, di sasayad talaga yung ilalim. Yung click ko, pag may karga ako na malaki-laking tao, sumasayad yung ilalim. Ito, kahit may angkas ka, kayang-kaya, hindi ito sasayad kasi mataas siya eh. Tapos yung overtake niya, ang ganda. Hindi ka mabibitin. Ang ganda talaga nito pang long ride. Masasabi ko talagang maganda to. The best to. Off-road pwede pa, di ba? Lalong lalo na dito sa Pilipinas na may mga parting yung kalsada sira-sira.
Lalo na pag city driving o kaya sa mga espalto na ano na kalsada. Ang ganda niya, napakagaan, ang gaan sa pakiramdam. Sana umabot ako kasi 5 PM yung ano doon, schedule doon. Oras natin na ay 4:13 pa lang naman. Saglit na lang, malapit na rin naman to. Oh, lakas. Ramdam mo yung lakas, oh. Oh. Tapos yung preno, malakas din. Oh, 'di ba? Yung arangkada niya, oh. Ang ganda ng arangkada. Hindi ka mag-aalala yung ilalim mo pag dadaan ka sa humps. Oh. Ito pa. Oh. Easy. Gustong gusto ko siya palagi inaarangkada kasi ang sarap sa pakiramdam. Napaka-responsive. Ah, dito, tingnan mo dito. Oh, iarangkada natin. Ang lakas. Oh. Sa relax na relax ka dito pag ano, pag dinadrive mo. Lalo na pag maglo-long ride ka, itaas mo lang tong ano, windshield. Hindi na masyadong maano yung hangin sa dibdib mo. Hindi mo masyadong, hindi na sa'yo tatama. Mababawasan na. Tingnan mo, mamamatay ito guys. Mamamatay pag tumitigil ka. Oh, di ba? So wala na yung ano, yung di mo naramdam yung ingay ng motor mo or yung vibrate ng motor. Oh, pag nano mo tong throttle, pinihit mo, saka siya aandar ulit. Gusto ko siyang i-long ride. Saan kaya ang unang long ride nitong ADV natin? Hindi ko pa siya nalulong ride eh. Oh, 'di ba? Dito sa espalto na to, ang ganda niya gamitin. Napakagaan, no? Oh, preno. Ay, may malalim. 'Di ba? Ganda niya gamitin. Dito, oh, may mga medyo malubak-lubak ang daan dito. Oh, 'di ba? Kayang-kaya natin dito.
Uy. <laughs> May bakal pala. Ayan, dito na tayo. Yan, kunin ko na muna dito. Ayan na, nakuha ko na guys. Ito yung CR at ito yung OR. Tapos nakuha ko na yung plaka. 'Di ba? 22 days may plaka ka na. Hindi na ako nagpagawa nitong ano, yung 'di ba may di na kailangan kasi kasabay na nung ano eh, nung magkakasabay na sila eh. OR CR saka yung plaka. Saan kaya ito ilagay? Yeah, dito na lang. Uuwi ako, dadaan ako dito sa Commonwealth. Tapos dadaan din ako ng SM North. Bibili kasi ako ng ilaw para dito. Saan kaya maganda dumaan? Ah, dito. Oo. Dito ako dadaan lang. SM Fairview na to. So, ayan. Dito na lang tayo dadaan sa kaliwa. Parang gusto ko na agad ilong ride to. Saan kaya? Bicol? <laughs> Kahit sa mga singit-singitan okay lang to guys. Hindi naman to ganun kahirap i-gamitin. Oh. Siningit talaga. <laughs> Ay, wag tayo tataas sana ako dito sa cutter, wag na. Baka may bawal. Mamaya biglang may tao dyan naglalakad. Yun oh. Ah, kaya ba? Hindi pa natin gamay masyado tong kung gaano ka haba yung manibela nito, kaya dahan-dahan lang dapat.
Ito pa. Pak. Mahirap kasi kung matamaan mo yung side mirror eh. Abala pa yan. 4 lanes na to pero nagta-traffic pa dito oh. Kakanan tayo dito sa unahan. Dun sana ako. Dito na nga lang. Hanap tayo na malulusutan. Kaso hindi nga makalusot-lusot kasi masisikip yung mga sasakyan. Dito, dito, dito. Baka pagbigyan tayo. Yan, nice. Itong kotse malabo tayo pagbigyan na ito. Dun tayo sa kabila. Huwag na. Diretsuin ko na to. Yun. Pasok, luningning. Ang ganda niya gamitin dito sa ano, sa espalto. Ang smooth. Habol ba? Green, green, green pa. Sana makahabol. Habol tayo, habol. Yan, kaya. Bibiyahe rin kasi ako mamaya guys. Magmumubit ako mamaya. Dapat nga, alas 4, nakaalis na ako ng bahay. Kaso, paggising ko kaninang tanghali, nag-message itong casa na available na yung plaka at ORCR. So, ayun, na-late ako. Hindi ako nakapagbiyahe agad ng alas 4. Diba? Siyempre, unahin natin to. Plaka. Kasi nga, kung malay mo, 10 oras, nakaisip akong umalis. Ba, at least okay yung papers ng motor. Kompleto tayo ng gamit. Gawin ko nga ano, yung gulong nito. Isasakto ko yung pressure ng gulong nito. 29 at 33. Dito, mayroon ditong <laughs> Petron. Saan ba yun? 29? Ah, 33 yung likuran. Para standard.
Salamat. O, diba? Nasubukan natin yung standard na sabi nitong manual dito. Oh, diba? Ayos. Saan kaya ako dadaan? Iikot ako ng malayo. Google Map. Daan ako ng circle, tapos 1 sa pangalawa. Sa pangalawa magkakanan na ako. Okay. Oh, di ba? Hindi na maano, hindi na matagtag. Oh, okay na. Para pag may masaktuhan na lubak, di masyadong matagtag. Oh. Ganda niya gamitin. Ginabi na ako sa daan. Ah, di ba? Plaka. Okay na yung plaka natin. Bumili ako nito. 75. May libre pang 5 piraso shower cap. Tapos binigyan pa ako ng ano, Sugo discount 120 pesos. Ah, doon lang pala sa Mindanao Avenue. Tapos, ayun, yung papers natin. Xerox ko pa siya.
Diba? Nice! February 19. Oh. February 19, 6:41 PM.